Hello, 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 si Miss Ito, transform na ulit. Hello to Miss Ito. Guys, nakita niyo yung barrettes ko. Ang ganda. Diba? Binili ko yan dito sa sa Divisoria store. Pero andito ako sa may Lucky Gold, guys. Sa may Lifehomes. Sa may Lifehomes. Sa may Ortigas Extension, Lucky Gold. Ayan, o. Alam niyo kung bakit? Kasi, tara, maglalaro ako ng volleyball. Ngayon, yung G C ng mga kaibigan ko, hindi nila maintindihan kung saan talaga maglalaro. Pero, ako hindi ko talaga alam. Ako pala. Kasi sab- alam ko Manggahan, barangay. Tapos sa Napico na pala siya. Tapos ang problema, wala pang bola. So habang hinihintay natin siya, ang aking mga kasama, itutour ko kayo dito sa may, ayan, dito, puro kainan dito, nasa food court ako. Ayan, kainan, kainan. Kung gusto nyo dito guys, dito kayo te, kasi maraming kainan dito. Uh, ayan. Oh, ang daming kainan dito. Oh. Tapos dito naman sa taas, mga cellphone repair, lahat. Cellphone, lahat ng gadgets, swap, basta bili din kayo second hand. Oh, marami dito niyan dito. Oh, pak. Marami din dito ano, mabibili guys. Kung pupunta kayo dito, mura. Parang Green Hills, Green Hills din. Tianggian, may mga dibi, parang Divisoria, ano, Divisoria, tawag dito, Divisoria style. Guys, meron din dito mga bilihan ng mga ano, ayan o, oh, tas, ayan. Dito yan sa Lucky Gold, guys. So, Monday today, magbabalibol ako kasi may na-achieve kasi akong timbang. Ambisyosa. Alam mo, conscious din ako sa health ko ngayon kasi. So, kailangan nagpapapawis ako. Kasi syempre, dapat hindi ano, isipin mo yung health mo kasi naku, day. So, nasa baba ako. Ito naman yung sa mga sa baba, may mga tindahan ng damit, mga furniture, furniture, appliances, may salon, yan, pabango. Ito, oh, yan. Mga damit, one hundred pesos lang.
Mura dito, be, as in. O baka gusto mo umorder ng motor. May mga motor dito. O, eto pa. Napakadaming pumupunta dito talaga, O A, as in. Tsaka madami ring aura dito. Pwede bang mag-exit dito? Thank you. Okay. Okay, kala ko hindi pwede. So, dito ko. Yes, Calpo.
Grabe mo gago.
Teka lang, kunin ko lang yung paggamit ko. Andito na sila, guys. Tsaka, syempre, nakabare.
Julian, Julian.
Nakabares. Pangit! Mga pangit kayo! Hello to Miss A to. Guys, ito yung Lifehomes, oh. Oh, diyan kami. Tapos, te, magta-tricycle kami. Iniwan ko yung sasakyan ko doon sa labas kasi walang parking doon sa court na pupuntahan namin. Saan ba sakayan? Ah! So, ako nakabihis na ako. Dala ko yung tumbler ko, bag ko. Ang kailangan na lang talaga is ay aura. Oh my God, tingnan niyo yung mga blue. Dito sa Lifehomes, guys, may kanya-kanyang ku may may blue sa blue. Sa blue, may kulay dito ang ano, ang mga tricycle. Blue. Ay, may pila yata, te.
Kay Miko?
Ah, may pila, te. Huwag kang sisingit, te. Akala mo naman. Ikinaganda natin ang pagsingit. Pag kulay blue sa Napico, pag orange, Dalandan. Tapos merong green, San Juanico Bridge. Tapos meron din dito, guys, wet and dry market. Oh. Choice Market. Ito ang Napico, te. Napakadaming tao dito, te. Parang feeling mo ito yung central ng Rosario, capital. Sobrang dami, day. Tapos si... Siya si Mark Calpo.
Diba?
Teka lang din yan makita. Ano pangalan mo sa Grindr, te?
Wala. Grinder!
Ay, teka lang ba kasasakay? Ito nanghihingi si nanay. Diyan kami sasakay ng tricycle sa kulay blue. Yan. Sasakay na kami sa tricycle. Ay, ate, sorry ah. Sa tricycle, apatan dito sa loob. Tas doon sa likod, kasama driver tatlo. O apat kami dyan. Diba? Hello. Tapos mamaya mahahablot yung sa ano, yung cellphone. Diba true? My God. Ang dami lalaki dito, day. Sobra, tingnan mo yung mga lalaki. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, ang mga tao dito. Tapos mamaya yung cellphone, ready na. Hablutan.
Kinalakihan ko rin dito guys, as in. Oh, mamaya na tayo mag-chat-chat ha. Mag-continue ko tong vlog. Kasi, mahirap na te. Ang hablot ha. Hello, to Miss A. Marami pa dyan tindahan. Ayan, kahit naglalakad kami, mga tinda-tinda pa dyan, ganyan. Guys, eto pa mga tindahan dito. Maraming mabibili dito, te. Ayan, oh, mga tindahan. Ang mga street dito sa Lifehomes, ba, ano, tawag dito, gulay, tsaka prutas. So, yung pupuntahan namin, Napico. Prutas ba yung Napico? Basta, basta marami. May palengke-palengke din dito, guys. Tingnan nyo. Napico. Oo, alam ko Napico. Ayan, mini palengke yan dito sa Lifehomes. Ayan. Ito ang busiest place ng Rosario. Ay, manggahan na pala to. Manggahan. Guys, nandito kami bumaba sa Kaimito. Ayan. Ayan, ganito ang mga street dito. Ganito kakipot. Kaya hindi po ako nagdala ng di, kaya hindi ako nagdala ng sasakyan kasi po wala po talagang parking dito. Kung meron man, ay hindi, wala talaga. Mga motor-motor lang, kaya mahirap. Mahirap talaga. Parte na to guys ng Manggahan. Katapos, maraming na ngayong barangay at mga court sa barangay na ang ginagawa nila para magka-court, sini-second floor nila. So itong ano natin, na court na to, second floor to. Ito na po sila.
Wala tayong bola.
Arte mo naman. Bakit walang bola? Oh guys, wala pong bola. So magbablog po muna tayo. Magbablog muna tayo guys. Walang bola. But it's okay. And it's very happy. I'm very happy. Ito yung court dito guys. Oh. Ano ba? Ayan yung court dyan. Second floor yan. So paano magpa-park dito? Di ba walang parking? Wala tayong bola?
Hindi ako nag-park eh. Hindi ako nag-park.
Live po. Ay sa ano? Lucky Gold. So papaano tayo guys? Wala pa palang bola. Hello, it's Miss Ata guys. Maglalaro na kami. Kakantahan ko kayo ng salamin, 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 salamin ng buhay. Maganda. Hello, si Miss Ata.